Guys, magluluto tayo ng chicken. Tapos ito, tapos wana, tapos luya, sibuyas. Ay, wala tayong sibuyas, bawang pala. So, gagawin natin siyang style tinola. Dahil wala tayong ibang ingredients dito, walang papaya, walang sayote. Kaya ito na lang yung ating pwedeng ihalo dito ang available. So, kung ano na lang yung available dito mga kapatid, yun na lang din ang niluluto ko. Gagawin natin siyang soup. So, ala tinola sa atin. No choice, gagawin natin siyang soup at wala na rin kami <laughs> ibang maluluto na sabaw. Tara guys, samahan niyo ako guys. Yan. Papainit tayo ng... So, ganyan muna yung gagawin natin. So, medyo ma-brown yung ano, kawali dahil naprituhan natin ang isda. So, gigisa natin sa luya at bawang. Wala tayong sibuyas, mga kapatid. O, yan na. Pwede naman na. Tapos dun sa isa, yun yung pakukuluan natin siya sa kaserola. Sasali natin mamaya. Yan. Dahil yan, unahin natin ang luya. Guys, sino yung nagigisa ng luya? Inuuna ang luya bago ang bawang. Wala tayong sibuyas na puti. Hindi tayo nakabili. Sarap sana ito kung mayroong sibuyas halo. Ayan. Pag bumango na yan, siyempre, lalagay na natin yung ating chicken. Pa-brown-brownin muna natin yung bawang para lumabas talaga yung aroma. Dagdag lasa kasi yan. At isasangkutsa na natin ang ating chicken. Palabasin muna natin yung katas ng ating chicken para mas masarap. Mawala rin yung langsa. Bago lagyan natin ng tubig.
Nil Agmangs TV.
Takpan muna natin para masangkot siya.
At dito natin mamaya isasalin kapag nasangkutsa na natin hanggang siya ay maluto. Tinakpan natin ng ilang segundo. Haluin natin ulit. Tapos hanggang sa masangkutsa talaga siya. Lumabas talaga yung katas ng chicken bago natin ilalagay dito. Tapos, takpan natin siya ulit. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Pakuluan natin. Wala tayong tanglad, wala tayong papaya, wala tayong sayote. Wana lang yung ating pangsabaw. Halo. Pakuluan natin bago natin isalang dito sa kabila. Lalagyan natin na to, ito, pangpalasa ito, tapos yung ganito. Hindi ko alam kung anong cookie ang tawag dito, tapos ito, pangpalasa tong kahoy na ito. Lalagyan natin doon sa sabaw. Na, kumukulo na. Sasalin na natin siya sa kabila. Grabe. Salin na natin siya sa kabila. Sasalin na natin dito. Yan. Kaya na pagsalin para siguradong hindi tayo madisgrasya. Kasi mainit guys. Yan. Alright. So, tanggalan natin ng bula. Tanggalan natin ng bula-bula mga kapatid. Pagtapos niyan, ilagay na natin to. Ang wana na yan. Hanggang sa siya ay maluto na mga kapatid. Yan. Hirap talaga pag wala tayong sariling cameraman mga idol. Yan ha. Hindi natin alam kung anong lasa na to dahil first time natin magluto ng ganyan. Tatakpan na natin. Kuha tayo ng ano, takpan muna natin. Hanggang siya ay pakuluan natin guys.
Guys, maingay. Yan na. Kumukulo na. Hintayin na lang natin na maluto itong mga ano at okay na.
Wow.
And guys, nakaluto na naman tayo ng ating ulam. Another ulam again. And sabaw pala ito, soup. Soup namin. Guys, ito na yung isda na pinirito natin.
Wow!
Ma, ano yan? <laughs> So, titikman natin. Sarap.
Wow.
Hindi ko alam kung anong tawag sa ganitong isda eh. Hindi ako mahilig sa mga sausawan. Toyo o kaya suka. Wala naman kasing suka dito. Grabe. Init. Sarap. Meron akong itlog na halo na ulam. Sarap. Pero susundan mo ng kanin. Grabe. Medyo matinik lang. Pero pwede na. Sarap guys. Sarap guys, kain tayo. Napapakamay ako pag ganitong ulam, prito. Sarap.
Guys, sa off cam ko na ito ipagpatuloy ang aking pagkain. Sana kayo din kumakain din kayo sa inyong bahay. Pananghalian. Sarap eh. Isang subo na lang. Sobrang sarap. Yung ilalagay mo sa kanin, kukurot ka ng kanin, tapos sabay subo. Sarap. Namit. Asin lang yung binudbud ko dito sa isda. Napakalasa. Napakalasa, guys. And guys, maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta at susuporta pa sa aking mga video. At sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you, thank you so much. Kain tayo. Manyaman.
Okay.